Hello guys, good morning guys. Nandito na kami sa Roxas, sa terminal ng Roxas. Ayan ang view dito sa terminal ng Roxas. Ayan, nagbaba muna at kasi kakain daw. Ibaba ako, tingnan natin. Ayan mga lodi, ang ganda dito sa terminal ng Roxas. Ayan, diyan ang kainan. At may mga ibababa ring mga cargos galing norte. Ayan, taho. Ito ang sinakyan namin, S B Trans. Ayan, dito kami sa ano, sa terminal ng Roxas. Nag-stop at kakain daw. So ayan po, what's na lang mga lodi ang meron dito sa ano, area ng terminal. Terminal ng Roxas. Nakakamiss ang Roxas. Ayan, ang dami nilang mga pangarga. So kami, ano, diretso ako ng Puerto. Ayan, thank you for watching.